Ang pagkakaroon ng isang relasyon sa ating Panginoong Hesukristo ang pinakamasayang dahilan upang mabuhay sa mundong ito. Kalakip nito ang buhay na ganap at kasiyasiya sa piling niya. Kahit ikaw man din ay narito pa sa lupa. Dati-rati walang direksyon ang tinatahak mong landas. Subalit nang makilala mo ang Panginoong Hesus, lahat ay nagbago. Lahat ay naging bago. Panghawakan ang sinasabi ng Ezekiel 36, mga talatang 26 at 27. Bibigyan ko kayo ng bagong puso at bagong espiritu. Ang masuwayin ninyong puso ay gagawin kong pusong masunurin. Bibigyan ko kayo ng aking espiritu upang makalakad kayo sa aking mga tuntunin at masunod ninyong mabuti ang aking mga utos. Mapagpala sa mga pangakong talata hango sa Biblia.
Ito ang 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan, napapakinggan sa buong mundo sa febc.ph sa pamamagitan ng Bitstop Network Services.
Programang katuwang ang iba't ibang ahensya, paglilinaw at edukasyong hatid ay serbisyo. Ahensya de Konsensya sa 702 DZAS, FEBC Radyo TV, Agapay ng Sambayanan.
Magandang hapon, Kaagapay! Ikaw ay nakatutok na sa Ahensya de Konsensya sa himpilang 702 DZAS FEBC Radyo TV, Agapay ng Sambayanan. Kami po ay kasapi ng KBP o ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Ako po, si Aruel Mendoza, ang muli niyo po makakasama ngayong hapon. At ang ating palatuntunan ay napapanood na sa ating ongoing Facebook live streaming sa ating team online. Good afternoon po. At binabati na rin natin ng magandang hapon ang ating mga masugid na tagapakinig, gamit-gamit naman ang kanilang portable missionary radio at transistor radio. Kaagapay, i-follow mo na rin ang inyong Agapay ng Sambayanan sa aming mga social media platforms katulad na lamang ng Facebook, Instagram, maging ang TikTok. I-search lang po ninyo ang 702 DZAS FEBC Radio TV. I-follow nyo na po kami para sa mga napapanahong impormasyon at para updated ka sa mga happenings dito sa ating himpilan. At speaking of updates, kasalukuyan po tayong hindi napapanood sa ating YouTube live streaming dahil inaayos na po ng ating team ang ating YouTube channel. At ngayon nga marami ang mga nagkalat na mga hackers, ano, at na biktima nga po ang ating YouTube channel. So right now, we are fixing itong ating YouTube platform at ipag-pray nyo po ang 702 DZAS na maibalik po ang ating mga programa sa ating YouTube live. At sa mga netizens naman natin, kung kayo po sinesearch nyo ang 702 DZAS at may makita po kayong di umano yun ang lehitimong channel ng inyong Agapay ng Sambayanan, huwag po nating ifa-follow, huwag po nating isusubscribe dahil makikita nyo po doon sa fake na YouTube account hindi po mga videos or content ng 702 DZAS ang inyong makikita doon. So, wag nyo pong i-follow yan, wag nyo pong i-subscribe, bagkus i-report na lang po natin dahil yan po ay fake accounts. At manatili na lamang pong umantabay, tumutok dito sa 702 DZAS para po sa announcement or updates kung okay na po muli ang ating YouTube channel. At maraming salamat po sa inyong pangunawa at maraming salamat po sa inyong pakikipagtulungan sa ating himpilan upang malabanan po natin itong mga lumalabas na mga fake accounts. At ngayong araw, aba, marami rin ang nagse-celebrate ng kanilang kaarawan at anibersaryo. Maligayang kaarawan sa aking tiyuhin kay Tito Willie Mendoza, ganun din kay Erica Placio. At binabati rin natin ng maligayang kaarawan ng ating kaagapay sa programang Angkla. Ayan, si Pastor Ronel Rubrica. Happy, happy birthday po and happy anniversary. We pray na patuloy po kayong pagpalain ng Panginoon ng siksik, liglig at umaapaw. And may you enjoy your special day kasama po ang inyong mga mahal sa buhay. At sa ating first-time listener and viewers, kung kayo po ay nais nyo pang makilala ang Far East Broadcasting Company Philippines, ano po ba ang aming mga ginagawa, maaari niyo pong bisitahin ang aming website na febc.ph.
And we are non-profit and donor-based organization. Tanging ang Diyos lamang ang nagsusustain ng ating ministry for 77 years. Patuloy po nating itinataguyod ang ating misyon na ibahagi si Kristo sa mundo sa pamamagitan ng radyo at ilan pang mabubuting kaparaanan. At sa mga nais ding magpahatid ng kanilang pinansyal na suporta upang mapalakas ang 13 istasyon ng FEBC from Luzon, Visayas to Mindanao, sa aming website, i-click lamang po ang donate button to know more about the details. At ngayong araw, dito po sa Ahensya de Konsensya, ay patuloy po nating nakatutuwang ang ating mga government agencies na ang kanila pong layon ay magbigay ng linaw sa inyong concerns at maghatid serbisyo sa ating mga kababayan. Ngayong hapon, makakasama natin ang ating mga kaagapay mula po sa Social Security System o SSS. Kung kayo po ay mayroong mga concerns or questions, lalo na yung ating mga miyembro at pensioners, bukas na bukas na po ang ating chat box para dyan. At ngayong hapon, makakapanayam na po natin via Zoom ang Senior Communications Analyst, Branch Public Relations and Monitoring Team ng Media Affairs Department ng SSS. Walang iba kundi si Ma'am Liza Carabbacan. Miss Liza, mabuting hapon po sa inyo.
Mabuting hapon po sa inyo, Sir Arwel, at sa lahat po ng taga-subaybay ng Ahensya de Konsensya.
Yes, Ma'am Liza, maraming salamat po sa patuloy po ninyong pagpapaunlak sa aming imbitasyon na kayo po ay palagian naming makasama weekly dito sa Ahensya de Konsensya upang makapagbigay ng updates at reminders sa ating mga miyembro at ganun din sa ating mga pensioners. So, as we start, Ma'am Liza, ano po ba ang mga napapanahong update at reminders natin mula sa inyong tanggapan?
Okay, muli po papaalalahanan lang po natin yung ating mga members, no, na nagtatransact po sa ating mga SSS branches. No, may number coding scheme pa rin po tayo. So last digit pa rin po ng inyong social security number ang basis po natin kung anong araw po kayo magtatransact sa SSS. So kung 1 po ito, 1 and 2 po tayo ito nagtatapos, sa Monday po kayo pupunta, no, sa ating po mga opisina. 3 and 4 naman po ay Tuesday, 5 and 6 Wednesday, 7 and 8 Thursday, at 9 and 0 naman ay Friday. So aside from that po, no, in-encourage din po natin sila na gamitin po yung online appointment system, no, Pwede po nila to gawin sa kanila pong my.sss account para mabawasan din po yung proseso po ng queuing sa ating mga SSS branches. So pwede po kayong pumili doon kung saan branch po kayo magtatransact, kung anong araw at kung ano pong oras. So pwede niyo po yun ma-determine doon. And aside from that, no, kung meron naman po kayong mga transaction po na pwede naman po through online, no, i-access niyo lamang po ang inyong my.sss account. So pwede po kayo doon na mag-submit ng inyong benefit and loan applications online, no? At basta lang po ay irehistro na rin ninyo yung inyong disbursement account para pag nag-file po kayo ng benefit application, no, at maaprubahan po ito, direkta na po doon na i-credit ang inyong benefit or loan proceeds. And reminder din po, no, Sir Ruel, sa lahat po, no, ng mga SSS pensioners, lalo na po yung ating pong mga retirement pensioners na 80 years old and above, yung mga disability and survivor pensioners, no, hindi lamang po dito sa Pilipinas, pero nakabase po sa abroad, huwag na huwag niyo pong kalimutang mag-comply po, no, sa annual confirmation of pensioners para masiguro po, no, na naibibigay po natin yung SSS pension sa mga karapat-dapat po na benepisyaryo at saka para tuloy-tuloy din po yung kanilang pagtanggap ng monthly pension. So, the usual po, no, kailangan po nila mag-fill out ng ACOP compliance form and mag-submit lang po sila ng photo, no, na hawak po yung latest na dyaryo na nakalagay po yung kasalukuyang petsa, o kaya naman po gawin po nilang TV background, no, kagaya po nito nasa likuran ko, yun nga lang po may ongoing po na programa at may lumalabas po na crawler na nakalagay din po doon yung kasalukuyang petsa. So, pwede niyo pong isubmit itong mga dokumentong ito, no? Pwede pong via email gamit po ang corporate email address ng ating pong mga SSS branches. So makikita niyo po yung mga corporate email address, no, sa ating pong SSS website, www.sss.gov.ph. So puntahan niyo lamang po yung branch directory at doon niyo na po makukuha yung contact details, no, specifically yung kanila pong corporate email address. So para naman po doon sa mga nasa abroad, no, pwede po kayong mag-email sa ofw.relations@sss.gov.ph. So doon po pwede kayong mag-request ng appointment and then nare-replyan po kayo ng ating pong mga kasamahan doon, no, para bigyan po kayo ng schedule, no, for ACOP compliance.
Okay.
And Sir Erwel, lastly po, no, para ho doon sa ating mga members, no, na meron pong past due short-term member loans, no, po para sigurado din po na pag nagsabit po kayo ng final claim, benefit claim sa SSS kagaya ng retirement, eh, ma-enjoy nyo po ito ng buo. So panahon na po para bayaran nyo yung inyong mga balanse sa utang.
Sakto, bagong taon.
Mag-apply na po kayo sa Opo.
Oo. <laughs>
Bagong ano, tawag dito, bagong taon, bagong buhay na po tayo.
<laughs> Oo.
<laughs> Bawas-bawasan po natin yung ating mga financial accountabilities. Ito naman po, hindi naman po, sa Conso loan po, hindi naman po kailangan biglaan. So meron po tayong mga payment terms, no? Kung meron po extra cash, no, pwedeng-pwede nyo na po i-one-time payment. However, kung mabigat po ito sa inyo, pwede naman po ito ng installment. No? At ang application po nito, no, online po, gamit po ang inyong my.sss account. So kung nabayaran nyo na po, no, nakumpleto na nyo na po, base po dun sa approved na consulo loan po na term, no, kung ano man po yung naipon na penalty ay mawi-waive na po ito. Balik ang babayaran nyo lamang po yung loan principal at interest.
Okay, maraming salamat po, Ma'am Liza, sa inyong updates. And siguro maganda rin, Ma'am Liza, na i-reiterate natin sa ating mga kaagapay kasi, Ma'am Liza, marami pa rin po mga nagpapadala sa amin ng mensahe dito sa ating himpilan. Eh, yung iba, eh, narinig nga nila itong balita na merong contribution rate hike sa mga miyembro ng SSS. So reiterate po natin, linawin po natin itong pagkakaroon ng pagtaas, ano, sa contribution rate ng ating mga miyembro.
Opo. Ngayon pong 2025, nagkaroon lang po tayo ng adjustment, no, sa ating pong contribution rate. No, mula po sa 14% ay 15% na po ito. So nagkaroon po ng adjustment na 1%. So bali po ang epekto nito, yung ating pong minimum MSC ay 5,000 na po mula po sa 4,000. And then yung maximum MSC po natin or tinatawag natin monthly salary credit, ito po yung compensation base natin eh. Kung ito po yung compensation na base natin, no, para malaman po natin kung ano yung halaga ng contribution na babayaran po ng ating mga miyembro. So for the maximum po, 35,000 na po ngayon mula po sa dating 30,000. So meron pong adjustment sa contribution, no? It ranges from minimum of 190 pesos, maximum po of 1,050 pesos. Ngayon po, linawin din po natin sa ating po mga employee members, no, yung ito pong adjustment po na 1%, ipaghahatian naman po ninyo ng inyo pong employer. So 0.5% lang po ito. Yung sa ating pong mga individually paying members, kagaya po ng mga self-employed voluntary, yun po, i-shoulder po nila yung 1% na adjustment. And muli po, lilinawin po natin ito, kagaya naman po ng Nabanggit po, no, nung ating pong President and CEO po na si Sir Robert Joseph Declaro, no, ito pong pagtaas po ng yung adjustment po ng contribution, ang makikinabang po talaga nito ay yung ating pong mga miyembro. So kung ano man po yung hinulog ninyo ay sigurado po, no, ang balik po sa inyo ay mga makabuluhan na benepisyo at madadagdagan din po yung matatanggap po na benepisyo ninyo sa hinaharap. So humingi lang po kami ng pag-unawa ho, no, sa ating pong mga miyembro at sinisigurado po ng SSS na kung ano man po yung hinulog ninyong kontribusyon, no, buwan-buwan na pinaghihirapan po ninyo ay siguradong babalik po ito sa inyo.
Tama. At tayo rin namang mga miyembro at pensioners ang talaga namang makikinabang, ano, kahit na nagkaroon ng adjustment sa ating contribution. At wag po tayong mag-entertain or maniniwala kung ano man yung mga pinapakalat ng mga fake news, ano, about SSS, lalo na dito sa ating pag-adjust ng ating contribution. So manatili po na i-follow, ano, ang kanilang mga legit na social media platforms, which is mamaya ibibigay po sa atin ni Ma'am Liza. Salamat po, Ma'am, sa pagbibigay ng updates at reminders sa ating mga miyembro at pensioners. At bahagi po ng ating palatuntunan, syempre, ang pagsagot sa ilang mga katanungan na atin pong nakalap mula po sa ating mga taga-subaybay at tagapakinig. So simulan na po natin ang pagsagot nito, Ma'am Liza.
Okay, ito po ang question po ay galing kay Francis Kin Donodozo. Pwede pa daw po bang ituloy yung paghuhulog ng SSS contribution at hindi daw po ba nawawala yung kanyang inihulog in the past? Para po doon sa sagot sa dalawang yung tanong, Ma'am Francis, o pwedeng-pwede niyo pong ituloy, no? At kung nawawala po ba yung hulog, hindi po, kasi nakatala naman po iyon sa inyong contribution records. No, para po ipagpatuloy niyo yung paghuhulog niyo ng contribution dahil since 2016 pa po kayo huling naghulog. So, sa ngayon po, pumunta po muna kayo sa pinakamalapit na SSS branch, no, sa inyong lugar, at pwede po kayo doon magpa-assist, no, para mag-generate ng payment reference number. So, pag once na nakapag-generate na kayo, kung meron na po kayong online account, no, maganda po yan dahil pwede na po kayo mag-generate ng PRN online gamit po ang inyong My.SSS account. However, kung wala pa po, total nandun na po kayo sa branch, punta po kayo doon sa e-center po natin, no, sa SSS branch, no, may personnel po tayo doon na mag-a-assist sa inyo para makagawa po kayo ng personal my.SSS account. So para ho dun sa succeeding po ninyo na contribution payment, no, again, ano lang po, mag-login lang po kayo sa my.SSS, makapag-generate na po kayo ng PRN at makapagbayad na po kayo ng contribution payments. Pwede po sa tulong ng ating mga payment partners o kaya naman po uso na ngayon yung e-wallet. So hindi na po kayo maabala, no? Click lang po kayo ng click, bayad na po kayo.
Oo, yung mga GCash. Aha.
Opo, o kaya GCash po, no? At bayad na po kayo, no, sa inyo po SSS contribution. And then next question po, Sir Arwel, galing naman po kay Felix Bautista.
Okay.
Hindi daw po siya nakapag-file ng retrenchment. Paano po ba yon? Marahil po ang tinutukoy ninyo, Sir Felix, yung unemployment benefit.
Aha.
No? Ito pong unemployment benefit, no, ipinagkakaloob po ito ng SSS sa ating pong mga SSS members na involuntaryo pong natanggal sa trabaho. So ang mga kadahilanan po doon na pasok sa involuntary separation ay yung halimbawa yung installation ng labor saving devices or yung na meron pong redundancy, yung po tulad na nabanggit niyo, retrenchment or downsizing, pasok po yan sa pwede po kayong mag-file ng unemployment benefit. So ang requirement lang po doon, Sir Felix, kailangan po meron po kayong 36 monthly contributions. And yung 12 po doon, dapat pasok po siya doon sa 18-month period bago po nung involuntary separation. So dapat po wala din po kayong unsettled na unemployment benefit, no, within the last 3 years.
Unsettled, oo.
Opo. So ang filing po nito ng unemployment benefit, no, online po gamit po ang inyong my.SSS account. And then, ang susunod po na katanungan, ay galing naman po kay Joanne Herrera.
Okay, next question.
Pwede daw po ba makapag-loan kahit self-employed yung pagbabayad, hindi na company yung magbabayad? So, Ma'am Joanne, kung kayo po ay employed member, dapat po dumaan po yung application, no, sa inyo pong employer, specifically po yung HR, no, para ma-certify po nila yung inyong application. Kung ikaw naman po ay separated po sa inyong employer at kayo po ay halimbawa nagkaroon po kayo ng sariling business or self-employed kayo or voluntarily paying member kayo, pwede po kayong mag-apply, no, dun sa inyong membership category, online po, diretso na po gamit po ang inyong my.SSS account. So meron lang po tayong contribution requirement, no, for the 1 month loan, dapat may at least 36 monthly contribution. Anim po dito, dapat pasok doon sa 12-month period bago po kayo mag-file, no, ng salary loan. For the 2 months loan naman po, no, almost the same lang po. Yun nga lang po, dapat 72 monthly contributions po yung ating requirement doon.
Okay, so dako na po tayo, Ma'am Liza, sa ating huling dalawang katanungan.
Okay po. Ito naman po mula po kay Mesli Magallanes. Ano po ba ang dapat gawin, no? Gumawa daw siya ng SSS disbursement, pero ang identification daw niya sa SSS ay hindi daw match doon sa Philippine ID na pinasa niya. Ako, Ma'am Mesli, no?
Okay.
Ito po yung requirement natin. Kailangan ho, no, nagmamatch po yung detalye, no, nung inyo pong ipinasang identification doon po sa account details ninyo. Otherwise, mare-reject po ito, Ma'am Mesli. So, kailangan po itama nyo po muna yung inyo pong records, no, sa SSS, no. Kailangan nyo lang po mag-submit ng valid na supporting documents. Kung may problema po kayo sa pangalan, ma'am, no, kailangan nyo lamang pong ipasa yung inyo pong PSA certified po na birth certificate para yun po yung basis natin, no, yung legal document po, yun po yung basis natin para i-correct po natin yung ating pong SSS records. And the rest will follow na po, no, yung pagdating po sa mga bank account, dapat consistent na po ito, no, para at least maaprubahan po yung inyong disbursement account application. And last question po, Sir Erwin, mula po kay May Ramos, pwede po bang mag-apply ng sickness benefit sa SSS, no, kahit may recuperation period? So para po dyan sa employed member, no, lalo na po kung hospital confinement, kailangan po mag-notify din po kayo kaagad sa inyong employer, no? Simula po dun sa araw po na kayo yung nagkasakit, no? Para ma-proseso po nila yung inyo pong sickness notification online gamit po ang inyong my.sss account. So, depende din po sa doctor's recommendation kung home confinement, kailangan nyo din pong i-notify yung inyo pong employer. So kung para naman po doon sa mga self-employed, no, on voluntary members, dahil since wala naman po silang employer, no, pwede na po kayo magpasa ng inyong sickness notification. Direkta na po yan. Online na po gamit po ang inyong my.sss account.
Okay, maraming salamat po. And siguro, Ma'am Liza, ako eh meron ding pahabol lang din na katanungan. Balikan ko lang yung naging question doon kay Ma'am Mesali Magallanes, ano? So na-mention nga doon yung disbursement. Ito naman, Ma'am Liza, paano naman yung mga pensioners natin na nakararanas, kasi may mga ilang mga pensioners tayo na nakararanas na nare-reject sila sa kanilang online disbursement. So paano po kaya maayos yun? Ano pa kaya yung mga ways, ano, to fix that? May pwede rin ba na magtungo na lang sila sa branch or paano? Paano po kaya yung pwede na lang gawin po dito, Ma'am Liza?
Opo. Yung online disbursement po ba na tinutukoy, yung pagrehistro po ba ng bank account nila sa my.sss o yung pagtanggap po ng kanilang pensyon, monthly pension?
Yes, yung pag-register po nung kanilang bank account, Ma'am Liza.
Ah, okay po. Kung medyo nahihirapan po sila doon sa application, halimbawa po, paulit-ulit pong nare-reject, no?
Opo.
Ang tip po natin dyan, kailangan po, yung po, tulad po na nabanggit ko kanina, dapat po talaga consistent, no? Pareho po yung pangalan, no, nandoon sa disbursement account, no? And pati na rin po doon sa yung proof of account po, at saka po yung valid ID. And then po sa proof of account, dapat po naka-indicate po yung pangalan ng pensioner, naka-indicate din po yung bangko, no, nakalagay po talaga yung specific bank, no? Sa mga passbooks po kasi or sa mga ATM card nakalagay po doon. And lastly po, yung account number dapat nakalagay po talaga doon sa proof of account. Yung tatlong bagay po na yun dapat nandun po sa litrato. Pag minsan po kasi pag hindi po kompleto, nare-reject po siya. Kung kailangan po ng mas yung agaran po na assistance, no, mas maganda po, pwede na po naman po nila dalhin yung mga supporting documents nila like yung ID. Pwede na po tayo magpatulong doon sa e-center po natin sa SSS branches, lalo na po yung ating mga pensioners kung nahihirapan po talaga silang i-navigate yung account natin, pwede po silang magpa-assist.
Oo. So it's same goes din sa ating e-wallet, ano, kailangan talaga mag-match yung proof of account, ano, sa inyong valid IDs or sa inyong supporting documents.
Opo. Tama po.
Okay. Nako, maraming salamat, Ma'am Liza, sa inyong pagsagot at pagbibigay linaw sa ilang mga katanungan ng ating mga kaagapay. At wala na rin po tayong time. At para po sa mga may katanungan pa or inquiries about SSS, ano na lang po ang ating contact details, ma'am?
Opo, pwede po kayong tumawag sa ating pong SSS hotline, 81455. Pwede po kayong mag-email sa Usap Tayo, yung usap po, tatlong S as in SSS, usaptayo@sss.gov.ph. At para naman po doon sa ating mga OFW members, ay yung ofw.relations@sss.gov.ph. And then yung ating po mga social media accounts, mga legit na social media accounts, bisitahin niyo po, lalo na po yung sa Facebook, yung Philippine Social Security System, SSS. Meron din po tayong Instagram, Twitter, TikTok, and YouTube account for the instructional videos kung paano po i-navigate yung ating mga online services. And meron din po tayong Viber community, yung My SSSPH Update. So muli po maraming salamat po, no, for accommodating SSS po, no, para sagutin po yung mga queries ng ating mga members at pensioners.
Maraming salamat po. Mag-ingat po kayo. God bless you. At muli, mabuting hapon po, Ma'am Liza.
Mabuting araw po sa inyong lahat.
Mga kaagapay, atin pong nakapanayam si Ma'am Liza Carabbacan, ang Senior Communication Analyst, Branch Public Relations and Monitoring Team ng Media Affairs Department ng Social Security System o SSS. At dito na rin po, pansamantala nagtatapos ang ating palatuntunan sa hapong ito. Maraming salamat sa iyo, kaagapay, na sumama sa amin. Katulad na lamang ni Ate Lidelina Balongoy at Ate Nora Cancela. At asahan po ninyo itong inyong mga katanungang ipinadala ay masasagot po yan at mabibigyan ng kalinawan next week kasama po ang ating mga kaagapay mula sa SSS. At tayo rin po ay nagpapasalamat sa ating mga nakatuwang sa broadcast, ang ating mga kasamahan sa Bocaue Transmitter Site, kay Kuya Nathaniel Peralta sa ating RTV, ating nakasama si Raymond Paner, at salamat din sa assistance ni Shekinah Abalon, maging sa ating broadcast engineers na sina JV Tabua, Chris Molina at Angelo Menor. Susunod na po ang programang Doctors Online. Magkarinigan po muli tayo bukas, same time, same frequency. Ako po ang inyong nakasama, Arwel Mendoza, para sa Ahensya de Konsensya sa himpilang 702 DZAS FEBC Radyo TV.
Ahensya de Konsensya. Serbisyo publiko para sa iyo, ka-Pilipino.
Sinasabi sa John 3:16, sobrang mahal ng Diyos ang mga tao sa mundo, kaya ibinigay niya ang kaisa-isa niyang anak para hindi mapahamak ang lahat ng naniniwala sa Kanya, kundi magkaroon sila ng buhay na walang hanggan. Kaagapay,